Hi guys! Good morning! So for today's vlog, ang gagawin natin ay mag-walking exercise kami. Kasi guys, hindi kami na, kaya sa walking exercise na lang namin ginagawa yung aming pag-ehersisyo. Dahil hindi kami nakakaano, hindi namin nagagampanan yan sa totoong buhay. <laughs> Yung mga mag-exercise, gumamit ng mga gadget pang exercise, which is, meron naman kami niyan. Meron kaming pang ano, meron kaming parang bike. Yung ganon. Tapos may mga dumbbells kami, may mga gamit kami pang exercise. Pero stuck lang talaga siya, as in, hindi na namin na-check kung okay pa. Ay, hindi, I mean, okay pa naman yung iba. Yung mga dumbbells is yung kuya ko nang gumagamit, gano'n. Tapos meron kami pang dumbbells na maliit lang, yung 5 kilos lang, andyan lang, naka-stock lang. Tapos, yun, kaya ang ginagawa na lang namin magkakapatid is, yung pinaka-exercise namin is yung walking. Yun, naglalakad na lang kami. Pero guys, mga 2 kilometers lang ang mga nilalakad namin kasi, ano, yun lang kasi yung parang destination namin is malapit lang naman, tapos balik lang kami. Pero kung, ano, siguro pinakamalayong nilakad namin is yung 5 kilometers, 5 or 6. Yun. <laughs> Oo, ganon, ganon kalayo. Yun lang pinakamalayo na siguro yun. Tapos ano pa yun, nung last year pa ata yun. Oo, last year pa. Kasi nai-stop kami, hindi naman kami regular na, yun na tulad yan, yung pag-exercise namin ng ganyan is hindi pa yan regular kasi nga may mga pasok din. So, ano, pagka may free time lang talaga, tsaka minsan tamad din. Tamad din maglakad din, oo. Tapos minsan ako lang talaga yung nag-aano nga na maglakad kasi as in, kailangan talaga kasi syempre nagkakaedad na yung mga tuhod, nananakit na, mga ganon. Tapos wala pang sikat ng araw, hindi nasisikatan ng araw. Ayan. So, kaya go for the goal tayo for today. And yun ngayon naman is may ano kami, meron kaming sadya kasi yung pamangkin ko, ipapacheck up ng kapatid ko. So, sasamahan <laughs> namin siya. And yun na yung ano namin. Kasi nung last week naman, naglakad, niyaya ko silang maglakad. Sakto naman tong kapatid ko, pinatawag sa school. So, kaya go kami sa may school for walking, <laughs> di ba? Naglakad kami, tas yun. And ano, yun nga, ganun, mga ano yun, mga 2 kilometers yung nilakad namin. Ganun lang naman siya kaliit. <laughs> Pero at least, di ba, kahit papaano, importante nakapag-exercise, napagpawisan, nasikatan ng araw. And ngayon, ang sadya naman namin is yung kailangan pa-check up ng kapatid ko. So, support kami <laughs> doon. Support natin para maglakad din kami. Ayun, so tara, samahan niyo lang kami. Pero bago yan, mag-almusal muna kami. Tapos maganda na kami, sa usapan namin is 6:30. Pero parang wala pa akong nararamdamang ano, espiritu nila. <laughs> So, basta kahit ano, kasi minsan naman maalis kami mga 7, 7:30 or 8, mga ganun. Wala naman kami ano sa ano, oras. Basta pero ngayon, ang usapan namin talaga dapat is 6:30. Sige, basta later na lang. See ya na lang later.
Ang ako papacheck up ko sa may private, tapos ano ka sa DSWD. Hindi daw ano, kasi kung kaya mo naman daw.
Hindi naman.
Yung sabi na nanay, pumunta nga daw sa ano, para humingi ng medical ano, assistance.
Naglalakad na kami. Nasaan na isa natin kasama? Ay.
Tama na, para maano ano sa
Yan, nakakaano na kami. Kalahati. Hindi pa tayo nakakalahati. Ah, dito pa rin kami sa barangay ano namin. <laughs> Pero, nag-ano kasi ako. Ay, babe!
Oo na, dapat ganun ka din.
Paakyat. Bakit na kami sa bundok? Yung buhok ko parang ano. Ayan. Ayan, naakyatin namin. Pinapause na ako. Oh, pak, ganon.
Ano ko ito panoorin ngayon yung mga drag race? Parang reality show.
Oh, pak, oh, pawis. Oh. Hindi, ano niya yun eh. Pinapakain talaga nila yun. Kaya nga ayaw umuwi eh. Kaya nga, I mean, umuwi siya pero hindi siya kumakain sa bahay. Paakyat na naman yung ano. Kaya paakyat pababa kasi dito. Yan, oh. Pero shortcut lang siya. Malapit na kami sa, ano, palengke. <laughs> Ayan. Medyo, ano, kalsada na to. Daanan ng mga jeep, bus. Ayan. Kasi, ayan na, oh. Yung daan dito sa amin. Ang dami ng ganito sa amin, oh. Alfamart, 7-Eleven, All Save, Dali. Ang dami ng ano, mga, ano tawag dyan? Yung mga convenience store. Sobra na yung dinevelop ng lugar namin. <laughs> Char. Oo, di malaki talaga yung dinevelop na ito. Tapos, grabe na rin, oh, di ba? Yung achievement namin, yung pawis. <laughs> Ito yung, <laughs> hindi, oo nga.
Grabe na parang pinawisan.
Ako talaga, oh, pawis.
Pero mas grabe pa ako sa nakaraan.
Tsaka kasi tanghali na tayo noon. Medyo, may bus.
Sabi natin na tayo ngayon.
Medyo maaga pa ngayon. Oh, the Suntrans. Ano pa? 9 pa daw. 8 kami dumating. 8 kami dumating. Kaya pala hindi natin makita kasi paloob. Balik, balik kasi mahaba yung pila. <laughs> Doon na lang kami sa una namin pinuntahan. Doon na kami sa una.
Ano pala to? Clinic hopping.
<laughs> Clinic kami. Oo, naghahanap kami ng clinic. Kung saan kami makakapag-party-party. <laughs> Sure lang. Alas 9. Doon tayo sa alas 9. <laughs> Clinic. Ayun, doon tayo sa may... Ay, dito kaya, Len. Tanong mo kung ano oras. Ano oras yung petsa? Ah, bukas. Doon tayo sa alas 9. Check! Alas 9, alas 10. Oh, doon tayo sa...
Grabe na, parang dali ka na tumawid, ha?
<laughs> Petsa pa pala si siya, eh. Dito na kami sa una. Marami kasi dito mga pa-check up. Kasi hospital to, hospital yan. Yan ang, ano, lungsod ng San Jose del Monte Hospital. <laughs> Lungsod ng San Jose. <laughs> Hindi kamisado. Ayan. Ayan, ayan to. Ayan. Tapos siya, puro ano na yan, mga pa-check up, gano'n. Tapos may Alfamart to. Ay, saya! <laughs> Makakita sa atin dito, mga nakaupo tayo. <laughs> Ayan. Alas 9 pa ang ano, petsa. 8 pa lang. 8 pa lang. Aga pa namin. Pero okay na rin yun. Grabe yung pawis, oh. Patunayan na naglakad talaga. Char. <laughs> Patunayan na success. Hindi.
Ito na kami sa taas. <laughs> Second floor na kami, guys. <laughs> Ayan. <laughs> Second floor na kami. Ha? Mukhang ano, dito na kami magla-lunch. Parang ganon. Ha? Hindi, dun sa luma. Ah, wala naman luma? Eh, saan daw? 11:21, time check. Naglalakad pa rin kami. <laughs> Naglalakad. Ito na. Tinodo na namin yung paglalakad. <laughs> Nakapunta na kami ng BTC. BTC ba to? BGC. <laughs> Papunta na kami ng ano, Victory Mall dito sa... Ang init nga, akala ko aircon. Hindi, open ah. Yung lakad namin, napunta na talaga kami ng palengke. Ito na. <laughs>
Sa inyo, mama.
O, di ba? Pag ganyan yung tunog, alam mo nang nasa palengke ka na. <laughs>